Sa ano, sa
Takot ka rin.
Hindi.
Hindi, sa ilaw na lang.
putik, no?
Hindi.
Sa pag dumaan sa putik, pre, wala na, no?
Wala na yan.
Sa ilaw.
Ilagay mo dito, di ba? Sa may ilaw mo dito banda.
Oo. Sa harap, no?
Di ba? Ilaw mo haba ilaw.
Kaya nga sa ilaw.
Dito banda. O sabi, agila.
Puta, baka pang Almar lang yun.
Kahit yan, kahit saan agila.
Hindi kasi, <laughs> paano kay Kenel, yung boss namin talaga,
Kahit sa ibang lugar.
Eagle.
Agila.
international.
Eagle nga.
Oo, basta Eagles.
Kalahatan. Kalahatan yan.
Walang humaharang dyan dahil
Nga, pangkalahatang Almar.
Kalahatan yan. Kahit saan pa lugar yan. Kalahatan yan.
Oh? International Almar?
Kahit na mablik ako, kahit saan ako pulok harap.
yung pinakita mong Eagles, membro ka doon?
Oo.
Oh, para G.
Kasi ang alam ko yung na Eagles, yung alam ko na Eagles, puro mayayaman yun.
Alin yung ano mo? Patingin nga.
Oh, tanong mo kay Kenel kasi para maliwanag.
Oo nga. Kala ko talaga to.
Walang membro na mahirap doon.
Oh.
Lahat,
Member ako
Nagpapanggap lang siya eh.
hindi ah, lahat ng Eagles doon, mga bigatin, mga big time
doon, member ako.
Oo, hindi katulad
yun.
Mga bigatin talaga to.
ng sayo, gago.
Ha?
Nagpapanggap nga lang yan mahirap.
Ha?
Member lang, batang pan ako,
Membro.
Walang kinukuhang mahirap doon, lahat big time yun.
nagtangga.
Tanong mo kay Kenel,
Oo nga, alam
Mga
boss namin.
ko.
general, abogado, lahat talaga big time doon.
Oo.
Alam ko yan.
Kami nga, DPW
Gulat nga ako nakita ko sa'yo kanina, Eagles ka eh.
Welder naman siya.
Ha?
Welder.
Bigatin ka nga.
Oo, di ba?
Member ako nila.
ng ano,
Kaya nga nagulat ako sa'yo,
Si,
ng
paano ka na, hindi nagulat ako, paano ka naging Eagles?
si may hawak
kawayan.
Ha?
na pulis na piswan.
Ah, may hawak siya.
Hindi, paano ka nga naging Eagles kung Eagles ka membro?
May ano siya, siguro may ano, may backer.
Ano ko lang kasi may backers,
May kapit siya, may kapit.
Ha?
may kapit.
Hindi ah, kahit na may kapit ka,
May kapit ka. Kaso nga lang, ang kapit nyo kasi,
Hindi naman.
hindi ah, kasi may linggo-lingguhan na meeting yun.
oh, meeting.
Meron.
Kasi yung sa amo ko, nasasama ako doon, puro bigatin talaga.
Meron may meeting yan.
Oh, sasama nga siya eh.
Oo.
Depende sa'yo kung...
Gulat nga ako sa'yo na sa...
Lagi ba siya may meeting pag linggo ah?
Ha?
Lagi may meeting yan.
Oo nga. Baka may tuliling.
Di ah, lahat bigatin doon.
<laughs>
Oo nga.
Ang doon sa amin, yung mayor ang pinakaulo nila.
Tanong mo kay Kenel, sasama nga siya eh.
Kung ay yung congressman, kaya gulat nga ako paano ka naging
Congressman nga, sasama pa siya eh.
Eh, kagawad siya
Eagles eh.
Pre.
eh.
Ha?
Kagawad.
Pre. Lahat yan, pre. Pwede ka sumama. Kung gusto mo sumama meeting.
Hindi ah, hindi pre, puta.
Ang pangit nun, nako.
Hindi.
Hindi, pre.
Hindi pwede, pre.
My God.
Pwede ka sumama sa meeting.
Pare na kayo <laughs> Magpare na kayo.
Kung hindi. Ako, sabihin ko,
Hindi pre. Hindi ka obra doon. Ang malupit yung Eagles, kala mo ba?
Oo. Tayo pa, hindi ka papakawalan niya pag ikaw napaka...
Hindi, kasi dahil dun sa ikaw niya.
Ay, hindi ah.
membro ako sa Eagles.
Hindi mong ikaw niya, oh.
Bigatin yun, Eagles.
Kagawad kasi siya eh.
Hindi ka papakawalan pag ikaw na
Mga big time yun, puta.
Membro nga ako dyan sa Eagles.
Ha?
pag nagkunwari ka doon, tahan, hindi ka papakulan doon talaga.
Membro ako dyan.
May ranggo pa nga sa
Hanggat mamatay
Gulat nga
Eagles yan eh.
ka.
ako nakita ko sa'yo kanina pre, Eagles eh.
May membro ako sa Eagles yan.
Membro siya eh.
Namin, yung boss namin talaga, Eagles eh.
Yung boss namin Eagles eh.
Kahit boss nyo sa, kahit boss sa amin dyan, pag
Ha?
Tama, baka parang naman sa inyo.
lamano namin, oh, ito lamano namin, oh.
Ay, nako.
Eh, kahit mga ka dyan, kahit mga army dyan, Hindi sabi dyan mga pulis. Pag lamano sa amin, oh.
Ha? Ha?
Ito, pag ano, no. Ayun, oh, tapos, oh.
Oh, may ganyan din, may ganyan pala din, oh.
Ito, laman namin ito.
Ah, may kalamay yung ganito?
Hawak kamay dalawa.
Ah, may kamayo.
Kabilaan.
Kalamay yung sa amin eh. Kalamay.
Ah, hindi, mali, pre.
Ay, mali pala.
Ang
Mali ka. Ang Eagles ganito eh.
Sa amin kamalay
ito nga,
Ganito.
eh.
ganun. Di ba, pag lamano, di ba?
Hindi, sabi mo kanina ganito.
Di ba puro ganyan sa kayo?
Di ba, ganun sila, oh. Ganun muna.
Ha? Oh.
Tapos, ganun.
Ganon? Anong...
Kaya gulat ko naging ano Eagles ka.
Hindi. Sabi, Eagles, lamano muna, tapos datso ganun.
Ano ba Eagles? Butterfly?
Di ba, lamano sila, tapos ito, ganun.
Oh. Ano ba Eagles sa inyo?
Alam mo ba lahat ng Eagles, ano yung big time?
Big
Gulat nga
Big time
time naman
ako.
yun.
siya.
Ha?
Tanga, hindi pumapatos na ano yun ng...
Big time yung kagawad nga eh.
Tanungin mo si Justin kasi lagi ako kasama ng amo ko.
Ay, nako.
Nagulat nga ako sa'yo, nag-Eagles ka eh. Paano nag-Eagles ka?
Eagles ka ba talaga?
Oo.
Biga mga big time yun, puta yun.
Kahit yan big time.
Baka caterpillar ka lang.
Sabi ko, sa ko.
Pag hindi ka milyon doon, hindi ka kasama.
Caterpillar.
Hindi, sinabi ko, ako, meron
Di ba din? Pag hindi ka milyon,
Oh, puta, milyon kasama na ito ni Forman, no?
lang ako. Sinabi ko
pag hindi ka milyon, hindi ka kasama doon.
Di ano nga siya, eagle
pre, sinabi ko. Hindi,
Ha?
nga siya eh.
sinabi ko, ako, meron lang ako.
Oh.
Baka pogo.
Nag-meeting kami, hindi yan bogo. Nag-meeting kami ah. Lahat ng
Pinag-uhuli na yun ah.
mga, wala ka pera.
<laughs> Ikaw, hinahalo yung pogo eh. Gago ka ba?
Huwag na ka mag-apel.
Lahat ng
Pampagulo ka eh. Pugo eh.
mga, Eagles.
Oh. Puta, ano ba Eagles?
Tapos, sabi sa akin, Agila.
Ano ang English ng Eagles? Ano ang English ng Eagles? Alam mo?
Agila.
Agila.
Ha?
Agila.
Agila.
Agila. Nasa...
Eagles na nga.
Sanay ka sa Agila. Oh.
Agila nga, Eagles na nga. Oo.
Hindi nga pre, paano ka naging Eagles doon?
Tapos, sabi ko sa nila, doon sa Phase 1, mga
Paano ka naging Eagles? Oh.
Ang kulit eh.
pulis, pre, paano, sabi ko,
Piso ka lang eh.
Paano naging Eagles to?
sir, sir, paano, sir?
Mga bigatin yun, tanga.
Sir,
Bako central kami gawa.
Marami kakilala ka.
makinig muna kayo.
Oh.
Ha?
Sige, ay, makinig kayo.
Makinig muna, makinig.
Oh.
Sabi ko, sir, paano, sir?
Ayop na yan.
Paano lang ako?
Paano ka naging Eagles?
Makinig muna kayo, puta na kayo kasi.
Makinig ka muna kasi.
Oh, baka ikinig na nga. Puta ina talaga.
Sabi ko, sir, paano, sir, paano lang ako?
Oh, baka floor wax lang yung ambag mo eh.
Pobre lang ako. Eh, ikaw na magsalita.
Pure wax.
<laughs>
Ano ginagaling makinig kasi
Hindi nga,
Ikaw nga, ikaw
eh.
Sabi ko,
muna, ikaw.
paano ka pre naging Eagles?
Kasi, boss talaga namin, tanongin mo nga sa kanila, Eagles.
Eagles kaya, nagulat ako sa'yo, paano ka naging Eagles?
pre, sabi ko sa mga pulis tropa, paano ako, paano ako?
Oh.
Mahirap ako.
Lihita mo ka, dapat maging lihita mo ka ng ganun.
Mahirap na, ano sabi mo?
Lihita mo.
Sabi ko, mahirap lang ako. Sabi ko sa mga pulis ba?
Oh.
Hindi ah, yung Eagles kasi, hindi ka makakapasok ng pag wala kang
Di, oo,
Mahirap ka.
milyon.
Oo, wala kang milyon.
oo nga pre, sabi ko. Oo nga sabi ko, pre, makinig muna kayo.
Kailangan mo maging lihitimo.
Milyon nga ang pera doon.
Makinig mo pre,
Oo.
Oh?
makinig muna sa akin, sabi ko. Okay lang sa akin.
Tanga na ba?
Mahirap,
Kalakal boys.
Makinig ka nga, makinig ka muna.
mahirap na ako.
Hindi, makikinig na lang.
Sabi ko.
Oh, promise.
Ayop na, parang Eagles to.
Sabi ko pulis, mahirap lang ako.
Kalakal boys.
Oo.
Mahirap lang ako sa, kahit nung may tuloy ako, ako pinakahirap.
Oo. Pinakamahirap. Oo. Oo.
Sa lahat na grupo nyo.
Pangit yun.
Pag kung may meeting, yung lahat mga puntang Quiapo,
Ikaw ang tagatawag.
sama na ako sa inyo kung may
Pero ang tawag, tagatawag doon kanil. Di ba?
kung ba sabi ko, maya, may Quiapo.
Ano talaga? Oh.
Maya kasi.
Kung may Quiapo, sama Quiapo, oh.
Sasalita pa eh.
Akong dalaw, oh. Kung may kunting ibigay lang, mga 500, 4,000, 500.
Ah, ikaw na. Ikaw na ang tumatawag doon. Pangit yun. Ang pangit.
Gulat nga ako paano nag-i-Eagles ka pa.
Naging Eagles, no?
Sabi ko, may bigay lang na
Oo. Dalawa. Oo.
2,000, okay na yan, bibigay.
Wala yun, pare, hindi ka tatanggapin dun.
Pangit yun. Oo, iba yun.
Hindi ba sabi ko ba sa kanila? Hindi na tanggapin, sabi ko.
Nako, huwag ka magapangga.
Oo.
Sabi ko lang.
Mahuhuli ka. Mahuhuli ka talaga.
Sinabi ko lang sa membro namin, may bigay kong 2,000, okay lang, sabi niya.
Sinasabi ko sa'yo. Oo,
Hindi,
kasi,
Huwag nang
ay.
ay nako.
bigay, sabi sa akin.
Eto pre, ang pag-Eagles ka, anong tawagan nila dun?
Oh.
Anong tawagan nila?
Baka sabi mo, bro.
Alam ko na yan.
Anong tawagan nila pag ikaw ang Eagles?
Oh, ikaw Eagles
Hindi, alam ko na yan.
Ha?
ka, ano sabi mo nun?
Hindi nga, anong tawagan nila?
Alam ko na yan.
Hindi nga, anong tawagan
Hindi nga
Alam niya.
nga?
sabi mo ano.
Isa lang daw nakakaalam.
Ako na tawag yan.
Hindi, may tawagan yan pre, anong tawagan nila?
Oh.
May tawagan yan.
Di ba may mga bro, Brad, ano, ikaw, anong tawagan nyo?
Oh, ang tawag nun? My God, ano yung brother?
Alam ko na yan, tawagan.
Oh.
Anong tawagan nyo pre?
Oh.
Alam ko na tawagan yan.
Ang tawag mo nga nun? Oh.
Alam niya na ngayon.
Secret na yan. Alam ko na yan.
O, wala nga.
Pero alam mo yun, inkantasyon yun, di ba? Alam mo yun, di ba?
Gulat nga ako puta, Eagles, mga bigatin yun eh, puta.
Alam ko na yung mga tawagan ng dito.
Pero sa amin, makikita, masasabi mo sa amin yun.
Oh, like lahat yan.
Ano nga, anong tawag mo nga doon? Halimbawa,
Oo.
Alam ko na yan.
ayan si parin Pong mo, anong tawag mo?
Sa amin talaga, sinasabi talaga yung boss namin eh.
Alam ko na yan.
Kasi, ka, ano mo yan eh, kabrad mo, anong tawag mo doon?
My God, Nisin? Sabi mo Nisin?
May kwan yan. May sabihin na yan, bro.
Ah,
Bro, ay wala,
Iba, iba.
wala na, lagla.
disqualified ka nun.
Minsan din, iba.
Iba, iba.
Ano, iba, ano iba?
Iba talaga.
Yung iba minsan, iba, bro.
Ang pangit. Ang pangit.
Ayoko lang kasi, yung iba kasi dito sa amin, tawag sa amin, di ba, bro.
Oh, ano?
Wala yun. Nako, penalty ka talaga sa akin.
Oh.
Oh, penalty, penalty.
Oh.
Wala mo sa akin. Kasi hindi sa pulis sa akin, kahit magpulis sa akin, tawag sa akin, bro.
Sa akin pa lang penalty ka na. Ang pangit ang sasabi mo.
Oo nga, penalty.
Ay nako. My God.
Hindi na nagsabi palagi, bro. Yung mga pulis sa palagi.
Pag sa akin ka nagsabi ng ganyan, penalty ka sa akin. Magbabayad ka sa akin.
Kahit sa akin penalty.
Magbayad ka sa akin. Oh.
Kahit mga pulis sabihin mo, mukhang kayo.
Ay nako, penalty yun.
Yung mga 7-Eleven, pre, puro ano yun?
Baka,
Oh, ang 7-Eleven,
kahit general pa sa amin dyan.
Puro Eagles yun.
kasama ng ano yan, ng
Oo.
General.
Lahat ng 7-Eleven.
angel, ano, ng eagle yan.
Oo. Lahat ng
Sabi ko sa'yo.
Kahit sa amin, general.
7-Eleven. Anong tawag ba nila sa kanila?
I don't know.
Boss daw. Ay nako, my God.
Kaya gulat ako
Mag-penalty ka
Hindi ko lang
hayop.
sa akin, ako.
alam.
Naging Eagles ka, pre.
Alam niya yon, ayaw niya lang.
Ha?
Ayaw ko lang sabihin.
Hindi, pre, may tawag talaga yan, pre. Anong tawag?
Oo.
May tawag yan.
Ano nga ang tawag?
Ang tawag mo sa akin, sabi, sa
Secret.
Ha?
akin, ang tawag mo sa akin?
Oo.
Wag na. Hindi ka may Eagles, wag na.
Ay nako.
Hindi ka pala Eagles eh.
Dapat may ID ka.
Oh.
Ay, ID, Justin ID.
Tangina.
May ID siya eh. May bag siyang dala.
Ilalabas ko yung pakpak ko.
May bag siyang dala.
Labas mo, sige.
Wala kang ID, wala kang ID.
Tingnan mo ID.
Hindi, tanong mo eh, kay San, ay kay ano, kay Kenel, kung di ako nakasama dyan.
Labas mo kasi.
Ipakita mo yung ID mo yung para maniwala sila.
Kel, di ako nakasama dyan. Di ako nakasama.
Oo, kasama ko yun si Justin pag magmi-meeting eh. Gulat nga ako doon.
Andun ako sa ano, sa may Bataan.
Oo.
Oh.
Ewan ko lang.
Wala, panis ka sa akin, ako. Kung karanasan lang talaga. Ba, pang metro-metro ka lang.
Kailan ka nag kuha sa Agila?
Ha?
Agila, hindi agila.
Ilang taon ka?
Puta, hindi, wag agila. Wag yun, nako.
Ganun din yan, Agila.
Caterpillar.
Ah,
Maribog.
Isa lang din yan, Agila.
Ay,
iba yun, nako.
Eagles nga raw eh, Eagles.
ah, eagle
Eagles nga eh.
Oh, Eagles.
siya, eagle.
Isa lang din. Isa lang din Eagles, Agila. Isa lang din yan.
Eagles ako eh. Ang Eagles, puta, agila yun.
Eagles, Agila, isa lang din yan.
Wag yung butterfly yun.
May tawagan sila kasi dyan eh.
Eh. Sinasabi butterfly yun
Isa
May tawagan
eh.
lang din yan,
sila.
Nako.
Agila, Eagles.
Hindi, pag di ba may mga, hindi,
Oh, wag na.
Butterfly. <laughs> Nako.
hindi, di ba may mga,
Agila, Eagles, isa lang din yan.
di ba pag
But, ang sinasabi mo,
Yung.
nagkasalubong sila, may tawagan yan.
butterfly.
Oo.
Nako.
May tawagan kasi yan.
Subukan mo sa butterfly.
Yung susubaso yung.
Oo.
Yung susubaso.
Oh.
Susubaso yung.
My God. Ay, nako.
May tawagan kasi sila yan, yung pag nagkasalubong
Oo.
May tawagan talaga yan.
nila.
May GC nga sila
Alam niya nga raw yun, ayaw niya lang.
May GC nga tayo, di ba nakasama doon?
pugi eh. May GC.
My God.
Alam niya yun, ayaw niya lang.
Nako. Ayaw niya lang talaga.
Alam niya yun, ayaw niya lang.
Ay, nako. Abi, sama. Nako, ibablock kita doon. Ang pangit mo.
Yung ibablock ka raw yung oh.
Oo, tangina eh. Nagurin pa ta.
O tingnan ba, hinahanap niya yung ano, baka nakaano dyan yung tawagan nila.
Oo.
Nag-GC yan sila eh. May GC.
GC kasi.
Gulat ako nag-agila to.
Alam mo, gila to. Hayop na yan, baka to.
Mga bigatin pa naman.